Nag-order kayo?
LAZADA? Hindi ako nag-order sa LAZADA. Ay, ano?
Wala ho ba kayong in- in- ina-expect na mga matagal ng transaction na laptop? Baka na, baka po na, ang sabi po dito daw po babayaran, cash on delivery.
Ay, wala po. Oh my, wala akong dal wala naman ako in-order eh.
May invoice po. Opo, tas yung laptop po I think forty-five thousand siya. Hello mga ka-surprise buddies! Welcome to Camiling, Tarlac! At tayo naroon upang maghatid ng panibagong sorpresa ng pagbati and pagmamahal. And this time, ang sorpresang ito ay para sa isang sister that she never had. Galing sa ating kababayan, galing sa isang kaibigan, para sa kanyang tinuring na kapatid. Tingnan natin ang magiging reaction niya kapag nalaman niya at nakita niya ang sorpresang laman ng ating sasakyan. Pero bago ang sorpresa, request muna ng ating kababayan na sender ng sorpresang ito all the way from Taiwan na i-prank natin ang kanyang kaibigan, ang kanyang best friend, na kunwari daw may in-order itong laptop na nagkakahalaga ng forty-five thousand pesos. Tingnan natin ang magiging reaction niya na wala naman siyang in-order ay may bigla siyang babayaran. Ako si Aldrian Humirang, ito ang ShopBest My Best Shoppers, ang paborito niyong tagahatid ng sorpresa. Samahan niyo ako at saksihan natin ang sorpresang ito. Let's go! Tao po. Pwede hong magtanong? Tama po ba? Dito daw po nakatira si Miss Haidee Dela Cruz Valdez? Kayo po ba si Ma'am Heidi? Hi ma'am, bali kami po yung sa Delivery Express na pinasahan ng inorderan niya daw ng laptop online.
Laptop online?
Ah, meron, wala ho ba kayong...
Wala akong inanuhan.
Bali, dito po sa pangalan niyo at sa address na to, bali hindi po kami yung store. Sa amin lang po pinorward, nag-rent sila ng delivery. Bali, na-receive, na-receive daw po yung order sa inyo online.
Saang ano yan? Sa?
Tapos pinorward po sa amin for shipment. Bali, pag mga valuable lang po, gaya ng ganitong laptop, um, inaano lang namin para makasigurado na na-deliver namin.
Saang ano ba yan? Sa?
Sa, sa di- kami po yung sa delivery, pero yung pinag-orderan daw po online, sa LAZADA po daw, ah, nag-order kayo?
LAZADA? Hindi ako nag-order sa LAZADA.
Las, pag hindi po LAZADA, Shopee. Bali, finorward lang po siya sa amin eh.
Hindi ako nag-o-order doon. Sa ano?
Ah, ganun ho ba?
Sa LAZADA? Ano?
Wala ho ba kayong in- in- ina-expect na mga matagal ng transaction na laptop? Baka na, baka po na, Na, nakalabas na.
Ay, wala po. Hindi, okay lang, okay lang.
Baka po meron kayong matagal na na-delay na transaction?
Ah, wala. Hindi naman ako nag-ano ng ano.
Pero kailangan niyo ba ng laptop? Meron ho ba kayong...
Hindi na. Hindi naman. Kasi may mayroon naman akong gamit na laptop.
Wala ho kayang umorder sa inyo na kayo yung receiver sa pangalan niyo at sa address na to?
Ako yung receiver?
Wala ho ba kayong alam na may pwedeng umorder sa inyo? Wala kayong nasabihan?
Wala. Ay, wala naman.
Kasi ang sabi po ng store, nakadikit po yung invoice doon sa box. Ang sabi po, dito daw po babayaran, cash on delivery.
Oh my, wala akong dala, wala naman ako in-order eh.
May invoice po. Opo, tas yung laptop po ay tig forty-five thousand siya.
Anong klase laptop yan? Anong ano?
Nan, pwede, pwede po nating matingnan kasi nandun din naman kung sino yung umorder para malaman lang natin kung anong pangalan. Kasi ang nilagay ko lang po yung receiver.
My God, sino ba yung <laughs> ginamit pa yung pangalan ko?
Pwede po nating tingnan. Baka ano lang, name niyo lang po, nandun po sa invoice.
Patingin nga yung name niyan. Ako pa to.
Ito lang po yung sasakyan.
Sure ka?
Umorder ka ba?
Hindi ah.
Nandito po.
<laughs>
Bali, kung magustuhan niyo po, forty-five thousand po yung value niya.
Diyos ko, hindi ako, wala akong perang ganon.
Ah, baka yung ano yan, baka pa ano yuan.
forty-five thousand. O baka ho mayroon sa kanila.
Hindi ah, wala akong ano.
Wala ho. Wala ho ba kayong sinabihan na gusto niyo ng laptop?
Wala. Actually, may nagpa, nagpa-plan lang, pero ano lang, hindi ako nag-ano sa LAZADA o kaya sa ano.
Oo, nagpahanap.
Wala, wala.
Pero mayroon ho kayong tao na nasabihan na gusto niyo ng laptop, baka ibili ka, ganyan.
No.
Hindi, yung yung
<laughs> Wala
Wala po.
kapatid
naman.
Wala.
yung kapatid lang namin na ano.
Ah, sige po.
Wala naman.
Tingnan po natin, may invoice naman kung sino talaga yung umorder. Bali kayo po kasi yung shipment na receiver. Kasi
Diyos ko, <laughs> siga, di ba sabi mo hindi ko na babayaran pag hindi ko gustuhan?
pwede naman po. At least malaman natin kung sino yung umorder talaga.
Ano? <laughs> Okay.
Ano nga laptop?
Tingnan ko lang po yung invoice, ha?
Diyos ko, pinagpapawisan ako.
Nandito na.
Hindi ko.
Nandito na po.
Ah!
Surprise!
Happy birthday! Ay naman!
Happy birthday!
Ay, Diyos ko, ano ba yan? Kanino galing yan? Naman, kanino galing? Wow! Hindi ko alam. Wow, first time! Diyos ko, nakano pa yung green.
Sana ano, wag naman yung real na age nyo yung nilagay nyo.
Kanino galing to?
forty lang sana.
Surprise! It's a prank!
Kanino ano? Ay, nako naman.
It's a prank! Sabay-sabay tayo, happy birthday!
Pinagpawitan na.
Happy birthday! Ma'am, tanggapin niyo yung flowers niyo. Ayan, ako, sino kaya itong secret admirer niyo na?
Sino ano? Baka kapit kayo lang naman yun.
Sino? Sino kaya itong secret admirer niyo na to?
Sino ba? Kanino ba galing?
Dahil ngayon, kayo daw po ay reyna ngayon. Siyempre, harap po kayo dito.
Diyos niya.
Dito po kayo, ma'am, sa madagit na.
Di, advance naman.
Dahil lalagyan, lalagyan ko kayo ng corona.
Naman.
Ayan.
Tapos ganito lang yung itsura
Wow!
Isang libo yan!
ko.
Ang ganda-ganda naman ni ma'am.
Tagay, tapos ganito lang yung itsura ko, no? <laughs> Diyos me.
Ayan, sige po, ayusin natin. Ilagay lang natin.
Hindi na, nandito na.
Wow!
Thank you!
Wow! At syempre, may sash din kayo.
Ito.
Reynang reyna talaga kayo. Excuse lang po.
Diyos ko, Lord.
Wow! Dito po kayo, ma'am. Wow!
Kasi baka maano.
Sige, dito po kayo, ma'am banda. Ayusin ko lang po, ipipin ko lang.
Diyos ko. Nina, kinabahan ako doon sa ano.
Ayan.
Hindi namin alam. Kung nagpapagibisita Brian.
Hindi sa inyo?
Ayan.
<laughs>
Secret admirer nyo daw po ito.
Naku, hindi.
Nako, sino kaya yung secret admirer nyo na yan? Hawakan niyo po ulit.
Diyos ko, Lord.
Ayan.
Hindi pa naman actually today yung birthday.
Maupo po kayo. Opo, para mas ma-surprise kayo. Maupo po kayo.
Diyos ko, Lord.
Ayan. At meron din siyang pinapaabot na chocolates.
May, may buko pa doon sa ano.
Napaka-sweet talaga. Basahin niyo yung nakasulat.
Wow.
Ayan po naka-note. Basahin niyo.
Eto lang, I love you.
Opo, basahin niyo yan malakas.
Boss, I love you.
Wow, I love you daw!
Kanino galing?
Naku, sino kaya? At may regalo rin siyang pinapaabot para sa'yo. Eto, buksan niyo po. At mapapanood niya kayo.
Naku, Diyos ko, Lord. <laughs> Nakabox eh. Diyos me.
I know she better be good to you.
Pero dyan mo.
Ah.
Matatan sino
Yes nga.
Baka yung laptop na yan.
Hindi alam.
Ang liit na lang.
Para may idea na ako kung sino to.
Wow, ang ganda naman.
Wow!
Sige, open niyo po. Ah, excuse lang ma'am, dito po. Ah, sige, open niyo.
Yes, ah. Ay! May pera pang may pocket money pa siya.
Wow!
<laughs> Meron pa siya pera.
Wow, may, may I love you din na laman sa loob.
Ay, oo nga.
Wow!
Parang alam ko na to kung sino.
Ang ganda-ganda naman. At syempre, nagpadala rin siya ng cake para makapag-wish at makapag-blow kayo ng candle. At uh, yung mga mga tropa dito, mga kaibigan, kapamilya, okay lang dito tayo sa side.
Naku, ang aga naman. <laughs>
Sabayan nyo kami ng pagkanta ng happy birthday. Doon po kayo sa kabilang side. Kakanta kayo ng happy birthday. Sige po, doon po kayo.
Nagpapawisan ako.
Yan, dito po tayo everyone. Dito po, dito po kayo.
Ika na.
Sige.
Ano yun?
Kakanta tayo ng happy birthday.
Ay, ano na, ano na, dito, doon daw.
Yan, let's sing happy birthday. Sabayan niyo yung tugtog, everyone. Happy birthday.
Ah, <laughs> ang aga.
Happy birthday to you.
Anong feeling?
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tagalog, maligayang bati sa iyong
Talaga kikitig. Maligayang bati.
Maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday!
Thank you!
Ayan, syempre, naririto yung pinadala niyang cake para makapag-wish kayo. Sige, pwede niyong basahin na.
O, sabi ko na eh.
Sino?
Si Loren, oh.
Happiest birthday!
My sister that I never had. I love forever.
Wow, ang sweet naman!
Loren! Ano ni Loren? <laughs>
Wow! Ayan, ngayon pong birthday niyo na parang dibo lang.
Oh.
<laughs> Ano po bang mahihiling niyo pa?
Parang di ba? Naku, sana <laughs> dumating na yung magiging partner.
Magkaasawa.
<laughs> Joke.
Ayan, ako, baka nanonood siya.
Joke lang. <laughs> Hindi naman.
Ayan, baka nanonood siya. Ang, ang,
Hindi, good health lang palagi. Sana. Yun lang. Pwede ko nang i-blow.
Apo, ayan, kung meron pa kayong wish. Kung wala na, one, two, three! Happy birthday!
Ah, Loren, thank you!
Yan, at bukod dyan, may mas importante pa siyang pinapaabot para sa inyo. Kaya maupo ho kayo dito. Dahil may mas importante pa siyang, lagyan ko lang kayo ng corona.
Message niya. <laughs> Parang ano.
Ayan. Ayan. Kasi kasama ng sorpresang
Parang, Diyos ko lang.
Parang napapanood ko lang sa Facebook.
ito ay
<laughs> Pero ano,
may ginawa siyang mensahe para sa'yo. Gusto mo basahin nyo para marinig ka niya yung boses mo?
oh, pwede naman na okay lang.
Oo, sige. Basahin niyo ng dahan-dahan. Habang binabasa mo, pwede mo din siyang tingnan dito.
Sabi ko na nga ba eh. My dearest, pwede ikaw na lang, baka maiyak ako, hindi ko mabasa.
Ah, sige.
<laughs>
Okay lang. Habang binabasa ko, pwede niyo siyang titigan dito sa camera dahil parang siya yung nangungusap.
Ay, nako.
Oh, ito din kasi papadala din ni Bang yan.
My dearest Hides, surprise!
Eh, doon na lang.
Sis, eto yung way ko para sabihin ko sa'yo kung ano ka, sino ka, at nasan ka sa puso ko. Kulang ang word, sis, para sabihin sa'yo kung gaano kita kamahal. May mga times na pag pumapasok ka sa isip ko, I ask myself, ano ang pwede kong gawin para makumpleto na ang life mo, ang happiness mo? I know, alam ko sis ang desire ng heart mo. And God knows kung kaya ko lang yung ibigay sa'yo, buong puso kong gagawin. But alam natin, wala sa mga kamay ko yon. Kaya tanging sa dasal ko na lang yon laging ibinubulong. Another year na naman ang nadagdag sa age mo. But don't worry. Age is just a number.
Number.
Tol, wala akong ibang hiling sa'yo kundi makita mo na ang Mister Right mo. Di nila alam ang sinasayang nila.
<laughs>
They don't know na napakaswerte ng taong mamahalin mo. Tol, Take ko ang chance na to para magpasalamat. Thank you for staying.
Thank you, Enzo.
Thank you for not giving up on me. Thank you kahit magkalayo tayo, lalong tumitibay ang friendship natin. Dahil pareho natin yon iniingatan. Sis, wag lang sanang kakalimutan, I am just a chat away.
Mm.
Chat ka lang if you need me.
Always naman.
Remember, we are one. One heart, one soul. Dahil reflection natin ang isa't isa. Yun nga lang, lamang ka ng kagandahan sa akin.
<laughs> Sira.
I love you, sis, at sobrang miss na miss na kita.
<laughs> Ang cute mo naman. <chuckles>
Sana, kung di man ako makauwi, ikaw ang makadalaw ulit dito sa akin. Enjoy your day, sis.
Ay, naku.
Sana'y napasaya kita. God bless you abundantly 'cause you deserve it. Happy, happy birthday, my dear best friend. Love, Enzo!
Enzo, sabi ko na, eh, si Loren lang makakagawa nito, eh.
Wow!
<laughs> Thank you, thank you so much.
Napaka-sweet. Sige, kausapin mo siya.
Lo, hindi ka hindi ko in-expect 'to, grabe. <laughs> Kinabahan ako kanina, forty-five thousand daw babayaran ko. Yung laptop, Diyos ko, saan ako kukuha ng forty-five pesos meron lang.
<laughs>
<laughs> Yun lang, ingat ka palagi, kaka-chat lang natin the other day, ah. <chuckles> Eh, kaya maraming maraming salamat. Enzo nga, kahit nakabulgar yung lips ko.
Ayun. <laughs>
<laughs> Thank you, I love you and I miss you so much. God bless you always, ha. Sana gumaling na din yung braso mo. Thank you again. Yun lang.
Nakaka-inspire naman. So, sister na never had daw ang, to, ang ano niya sa'yo.
Oo.
So, kayo po ay best friend ka niya.
Oo, nag-Taiwan nung sa Taiwan days pa namin yun, oo, mhm.
Sa Taiwan po kayo nagkakilala.
Naging ano
Gaano na kayo katagal na magkakilala since then?
Kasi ang alam ko nineteen ninety-nine.
nineteen ninety-eight, titingnan pa nga.
nineteen ninety-nine, ninety-eight ako grumaduate ng college, ninety-nine dun na kami nag-ano, nag oo,
nineteen ninety-nine. Nakilala.
So, more than ano na po, more than two decades na.
kasi nineteen ninety-nine ng January kami oo.
Ang tagal na.
Hanggang ngayon.
Anong klaseng kaibigan siya for you?
Siya? Ay ano siya, ah, siya yung tao na alam mo yun, yung parang naiintindihan ka niya. Kasi both lalo na 'pag yung kahit na may magkaaway o ano, ano siya, eh, yung parang both side ano siya, tapos dun niya i-aano, i-a-analyze tsaka iniintindi niya kumbaga kahit na bata man 'yan, ah, nilalagay niya palagi yung sarili niya dun sa tao, na hindi niya siya hindi siya judgemental at higit sa lahat napakamatulungin niyan. She has a big heart talaga.
Kailan mo siya huling nakita, nakasama?
Kaya hindi na. Nakasama last two thous ay two thousand twenty eighteen nung nagpunta ako dun, in-invite niya ako dun.
Oh, matagal na. Anong nami-miss mo?
<laughs>
Anong nami-miss mo sa kanya nag at anyong big bonding yung
Ay yung oo, yung bonding lang namin minsan simple lang naman yung ano, wala naman kaming masyado ano, basta minsan yun lang 'pag kumakain lang kami tapos habang kuwentuhan sa about ano ng family, gano'n. Gano'n lang, tapos habang ano, basta simple lang naman 'pag nag-aano kami pero siyempre tine-treasure namin yun.
Wow.
Yun yung mga bagay hindi namin nakakalimutan.
At napakaganda ng kanyang letter.
Loren, thank you so much bes, oo.
Talagang napakaramdam na ramdam ko yung puso ng sulat niya. At desire din niya na sana dumating na yung inaasam ng puso niyo.
Oo nga, nagulat talaga ako. Ay, oo, kasi sabi niya the last time kasi tumawag yun sinabi niya sa'kin, "Hides, ano kailan na?"
Oo. <laughs> <laughs> Ano bang ideal man mo? May ideal man ka ba?
Naku, 'wag niyo na iulit, sa tanda ko na.
Kasi mapapanood ka ng mga O F Ws.
Ay naku, wag naman.
Madami ding mga single na gaya nyo, malay nyo.
Hayaan mo na.
Ano bang ideal man niyo, ma'am? Kung meron kayong ideal.
Naku, eh, siguro sa hindi actually hindi naman ako ano, basta hayaan na yun, kumbaga yung mga normal ano na lang.
Pero kung sakasakali, ayan, sige.
Basta Loren, thank you, ah.
Maraming salamat at naririto, you're welcome.
Thank you din na so much.
Ayan, at dito naririto ang iyong mga kapamilya. Ah, mga kapatid po ba?
Kapatid.
Ah,
Ma
Mother po.
mother!
ma'am, ah, ako mama.
Akala ko kapatid.
<laughs>
<laughs> Mother and then yun yung bunso namin.
<laughs> Ayan, tawagin natin si mother. Dito po kayo, ma'am.
Ay naku.
<laughs>
Ayan. Akala ko sister. Mother pala.
Oo, mu mukha lang kaming
Dito po kayo. Dito po
Ay
magkakapatid.
kayo. Tabi po kayo
<laughs>
gano'n.
para pareho po kayo nakaupo. Anong name niyo, ma'am?
Ah, Tess.
Ma'am Tess. Ma'am Tess, ayan. So, bagamat napaaga yung surprise na to, ano po yung birthday wish message niyo sa inyong anak?
Ah, ang message ko sa lagi sa kanya, ah, good health, ah, kasi lagi siyang lumalabas everyday na sana protected siya everyday, hindi nagkakasakit. Tapos sana, ah, how I'd wish na makahanap din sana siya ng kuwan, ng partner niya sa buhay kasi mahirap yung walang ka-partner habang buhay 'no? Yun lang.
Ibida po natin ang inyong anak sa mga nanonood. Anong klaseng anak siya para sa'yo?
<laughs>
Ano yung proud na proud ka sa kanya?
Ay napaka oo, napakabuti niya. Ano siya yung, ah, ah, all the way yung pag-support niya sa family namin.
Ano ko nga si Loren.
Magmula nung nag-work siya hanggang ngayon.
Panganay po ba si ma'am?
Oo.
Ilan po ba sila?
Tatlo, eto yung panganay, siya yung bunso.
Opo. So parang naging katuwang niyo po siya sa pagtaguyod ng family.
Oo, oo, oo.
Wow! Kaya pala si ma'am eh medyo na late asikasuhin ang kanyang love life. Ganun naman kadalas.
'Di naman, wala pa lang siguro dumarating.
<laughs> Yung mga nag yung mga breadwinner, ano po.
<laughs>
Kayo po ma'am, tinanong ko si ma'am eh, may ideal man ba siya?
Oo, o
Wala naman. Kayo ba, may ideal man kayo para sa anak niyo?
Siyempre kahit papaano yung kuwan, yung secured naman na siya sana doon.
Hindi ko makuha yung let.
Yun lang naman kahit na kahit na Hindi naman siya yung talagang mayamang-mayaman basta kaya niyang buhayin, 'di ba?
Ayun, yun lang ang inyo.
Oo.
Yan, naku, madaming manonood at magko-comment. <laughs> Ayan, kay ma'am, ng mga kababayan natin. At sa friend niya, kilala niyo rin po yung, ah, best friend niya, opo.
Si Lawrence, oo.
May gusto kang sabihin sa pag-surpresang ito sa anak niyo?
Loren, thank you anak. Thank you naning. <chuckles> Yun lang sana, ah, i- ah, hindi hindi kayo magkakalimutan, forever best friends at sana, ah, maging magkaroon kayo lagi ng good health diyan, maging maganda yung samahan niyo ng asawa mo, ng family mo.
Akala ko meron kayo. Alam niyo ba yan kinampanya kayo? <laughs>
At sana naning, ah maging
Antay na lang ng bond ni mama na kaibigan.
Ah.
mabuti kayong magkaibigan lagi ni Haidee kahit na magkalayo kayo.
Wow, thank you very much. At si Ma'am Tess,
Thank you din.
Thank you so much, ah.
meron siyang ibibigay na gift sa'yo. Bigay niya na, ma'am.
Wala naman akong bigay, ah, hug.
Ang gift niya, pagmamahal! Hug and kiss!
<laughs>
Ayun, ang pinaka...
Akala ko bibigyan mo ako 'di ibibigay ko.
Ano yan? Sabi niya.
<laughs> Yun ang pinaka-importanteng gift sa lahat. Thank you very much,
Naku,
Oo, thank you
Ma'am Tess.
sobra na to kay
din,
Ayan. At syempre,
thank you,
salamat.
nandito yung bunso na kasabwat.
Lauren.
Alam niyo to.
Oo,
Ah, tsaka
Ayan.
ayan.
pala ma- Kinabahan ako,
Oh, sir, halika.
You know.
pinagpawisan ako kanina
<laughs>
Minsan lang.
eh.
Hindi, kasama ko na lang yung asawa ko din.
Sige na. Ah, dalawa kayo.
Sige na, sige na.
<laughs> Ayan.
Dahil kahit dalawa kayong kasabwat.
Una muna. Ah, sige, maupo po kayo.
Oo.
Si sir muna. Ma'am, maupo ka na rin para pantay-pantay. Ah, ma'am, umupo kayo dito para pantay-pantay lang sa video. Ayan, ikaw yung bunso.
Okay.
Ayan. So, anong mga gusto mong take uh, advantage of this uh, opportunity para magpasalamat? Ano yung mga gusto mong ipagpasalamat sa ate mo? Yung wish mo sa birthday niya?
Hindi, isa lang wish ko sana makahanap na siya ng maasawa, yun lang.
Parehas kami.
<laughs> Hindi kasi okey naman, eh, ah, wala rin naman akong masabing negative sa kapatid ko kasi okey yun, dala lang siguro ng ano, <laughs> walang partner, ayan.
Masungit lang. <laughs>
<laughs>
Pero mabait si ate, ayan. Yun, hap happy birthday.
Ano yung mga bagay-bagay na gusto mong ipagpasalamat sa kanya?
Ay
Kakutsaba ka pala, ah. Kayo ah.
Oo, hindi kasi ever since naman nung bata ako kasi talagang ano, close naman kami ni ate. Kaya yun, talagang diyan lang lagi siya.
Ikaw naman bilang kapatid, ano yung proud na proud ka sa ate mo bilang ate?
Siyempre number one maganda, nasa lahi, <chuckles> oo.
Ayun, syempre, nasa lahi eh. Ano, ano pa?
Saka ano, ah, masipag, dedicated, kaya nga yun sa sobrang dedikasyon niya, workaholic, nakalimutang mag-asawa.
Na-focus niya yung career niya. Di ba, hindi pa naman huli ang lahat.
Oo. Yes, ah, life starts at forty-five.
forty, ah, forty-five.
<laughs> forty-five na.
Oh, di ba? Ayun.
Masaya na.
Meron pa kayong gustong idagdag?
Wala na, ah, Ate Lawrence, ayan, ah, thank you at ginawa mo kaming kasabwat ni Bang.
<laughs>
<chuckles> Ayan, last month pa yan, eh.
Ah, last month pa ba?
Oo.
Thank you very much. At syempre, ang, ang sister-in-law, Hipag, tama? No?
Opo.
Anong birthday wish and message mo sa Hipag?
Ah, good health.
Tsaka sana ma matagpuan na siya, hindi siya yung ano, matagpuan na siya ng lalaki para kay ate, yung magmamahal sa kanya at aalagaan siya.
<laughs>
Kamusta siyang hipag? Ano masasabi mo sa kanya bilang isang hipag?
Hindi ko na po siya hmm, tinitingnan as a hipag, as talagang true na ate, sobrang maalaga po sa
So, hindi siya naging hipag, naging ate talaga siya.
Opo, ate talaga siya.
Mm,
Wow. Napakaganda ng mensahe.
Kaya
May gusto ka ba sabihin sa kanya?
Ta Lawrence garod.
Ate, I love you po.
Love you too, sis.
Wow!
Thank you.
Thank you very much.
Thank you so much, Loren.
Maraming maraming salamat. Ma'am, kamusta ang pakiramdam una nung may babayaran ka na dumating na laptop?
<clears throat> Sa totoo lang pinagpapawisan ako kanina sabi ko, "Hala, wala man ako ino-order." Pero 'di ba naano ko lang kasi regarding
Oo. Kasi in reality talaga naghahanap nung kami nung laptop nung last week, oo.
Ng laptop.
nahuhulugan, pero para sa
Hindi kasi ate nung
Ayun.
pamangkin ko.
nung nag-usap tayo about sa problem mo kay Kwan, kay Yuan.
<laughs>
Tas after nun nag-chat na si ate kung anong ipa-prank
Ayun yung ano niya.
Ayun, kaya
namin.
Ah,
Oo,
pala
kaya pala.
Tas nai
sumakto.
connected.
naisip ko po yung laptop talaga.
Ayan.
Eh, sabi ko forty-five thou hala grabe naman ang laki, eh, wala naman akong ma <laughs> ayaw nga, eh, pala forty-five thousand.
Ayan. Dahil po, ayun ang forty-five, nasa likod pala. Kaya pala forty-five thousand. <laughs> Ayan.
<laughs> Nagulat pa nagsabi ko kanina, hala pinagpapawisan, hala ang laki. Sabi ko, "Wala naman akong maalala, alam ko."
Wala nga kaming maibili kaya naghahanap ng mahuhulugan, eh.
<laughs> Ayun, ma'am, upo kayo sa gitna.
Ayan na.
At niyan, ah, nung nakita mo na surprise pala, so anong pakiramdam na na-surprise ka sa iyong birthday?
Ayan na, okey na. Actually, di ko rin in-expect na magkaroon kasi kayo din ba yung kay little ano nun? Ayun, napanood ko yun sabi ko, "Ang ganda-ganda ng cute-cute ni ano dun, eh." Tapos ayun pero kanina naano ko na, nung nakita ko kasi wala akong nakita eto na, eh, lumabas. Sabi ko, "Naku, malamang parang kay ano na 'to, kay Loren." Para nung ano pero kanina na nandun ako dun talaga niner parang ninerbyos <laughs> ako, may forty-five thousand na laptop.
Nervous kayo. Pero ang bait niyo pa rin, kahit na wala ka talagang order, hindi ka nagtala.
Hala, <laughs> oo, pero ninenerbyos ako kanina.
<laughs> Ayun.
Yun, thank you so much ha.
You're welcome. Bago tayo magpaalam sa ating video, may any final message sa iyong best friend?
Okey, thank you. Ah, yun lang, ulitin ko lang Loren, thank you so much ha. Alam ko lagi mo akong sinu-surprise and sana lang wish ko lang din palagi na sana maging, um, healthy ka lalo na't ngayon wala ka pang kasama. Ah, basta maging healthy sis and I'm so proud of you lalo na diyan sa mga pagtulong mo sa mga hindi mo kaano-ano o yung mga ano. Thank you so much. I love you. Yun lang.
Wow. Happy birthday!
Thank you.
Meron ba kayong gustong batiin mga ibang mga friends, relatives?
Ah, wala naman na. Regards na lang sa family kina mama at papa, dun sila Nadine, kuya ano, dun sa kanila sa Bulacan kay ano lang, kumusta? Yun
Happy, happy birthday!
Thank you.
And of course, happy Valentine's Day sa inyo, sa inyong lahat.
Oo nga, <laughs> para bukas, oo.
Yeah. Sana yung wish mo, ma'am, dito po kayo. Sana yung wish niya ay matupad, yung wish ng inyong family, ng inyong friend.
Mm.
Sana ay matupad. Kaya naman, yung nanonood dyan, baka ikaw na si Mister Right. Comment below!
<laughs> Comment below ba?
<laughs> Comment below. Ayan, magko-comment din lang kayo para makita yung Facebook mo.
<laughs> Ah, Diyos ko
Ayan.
Live po ba siya?
tingnan mo nga itsura ko naka <laughs>
Dahil mapapanood niyo yung sarili mo sa aming Facebook page at sa aming YouTube channel, sa ShopBest My Best Shoppers.
Shop-based, ah.
Abangan niyo ang inyong video. Lalabas yan dito.
Ah, hindi siya live.
Ah, okey.
Kaya yung mga Mister Right dyan, ha? O, madami kayo dyan. Alam kong madami pa yung mga gaya natin, mga single. Ayan, so, kaway-kaway lang kayo kayo ma'am.
Ah.
<laughs> At once again, naririto tayo at nakapaghatid ng sorpresa sa bayan ng Camiling, Tarlac.
<laughs> Okey.
Samahan niyo at batiin natin ang happy, happy birthday si Miss Haidee Dela Cruz Valdez. Happy birthday!
Thank you.
At syempre, shout out sa sponsor ng sorpresang ito, ang kanyang napaka mapagmahal na best friend, all the way from Taiwan na si Ma'am Lauren Wang. Thank you very much, Ma'am Lauren. Happy Valentine's po sa inyo.
Happy Valentine's.
Ayan, sana madami pang blessings ang dumating sa inyo para ma-extend nyo rin to sa inyong loved ones na naiwan dito sa Pilipinas.
Oo nga.
Thank you very much, ma'am.
Thank you.
God bless you. Ako si Aldrian Humirang.
God bless.
Ito ang ShopBest My Best Shoppers. Thank you very much. Ako madami makakapanood sa Facebook. Dahil more than nine hundred thirty-six thousand followers na tayo. Road to one million. Kaya naman, kung bago pa lang kayo sa aming Facebook page, don't forget to like and follow.
Wow.
At mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube, TikTok, Instagram, Twitter. ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's all spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye kayo, ma'am. Bye-bye. Flying kiss.
Ba-bye.
Ayan, bye-bye po kayo.
Ba-bye. <chuckles> Ba-bye.
Bye-bye!
This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.